Guys, magkape ko bago ko magtrabaho. Man ako trabaho sa baba. And then, sa taas na ko. So, medyo nalipong-lipong man ko nga di na nako makaya. Murag di na ko kailag tao. Morning pa. So, I decided na magkape. Magkape ta. Pang pa, ano, pangpakurat sa utok. Ayo. May timpla ako ng kape ko. Yung buhok ko patay na patay na. Wala na tao dito, lumayas na sila. Ah, mayroon pa pala yung dalaga niya nga anak. Nandito. So, mamaya mga 9, aalis na din yan. So, ako, magkakape muna ako kasi aakyat ako sa taas at apat na room yung lilinisan ko. So, kailangan busog. Hindi man sana ako mag-breakfast kasi gusto ko mag-breakfast pagkatapos ng trabaho, kaso lang hindi ko na maano, parang umikot-ikot na yung ano ko, yung paningin ko, saka masakit yung ulo ko. Itong kape ko tumigas na. <laughs> Kasi kinuha ko lang ito doon sa taas kahapon. Tumigas. So, ayan. Init na yung tubig natin. Titimpla tayo ng coffee. Halukayin ng halukayin. So, ayan. Kasi, gutom na talaga ako as in. Kasi kinain ko kagabi is tinapay lang eh. Hindi ako kumain ng kanin. So, magkape ako and then iinom ako ng gatas. May avocado naman pero ang tigas. Umaalog-alog yung ano, yung buto sa ilalim pero matigas pa siya, hindi pa hinog. Ayan. May natira ako tinapay kagabi kasi nagtira ako para for this morning.
So, ito yung ibe-breakfast ko kasi nga, ang dami ko pang lilinisan. Maglilinis pa ako doon sa taas. Apat na kwarto, dalawang bathroom, tsaka yung hallway. Tapos, magpupunas pa ako ng bintana. Ay, mayroon pa pala sa baba na CR, hindi ko na anuhan, hindi ko pa nahugasan. Iba talaga yung pakiramdam ko ngayon, parang nahihilo ako. Buntis yata ako ng ano, naglilihi ng pera. <laughs> Joke. So, ayun nga, patapos na yung kontrata ko by March 20, tapos na ako. Saka pa lang naisip ni amo na kumuha ng katulong. Siguro sa isip-isip niya, hindi na talaga ako babalik kasi nga, di ba, nag-away kami yung isang taon ko dito, tas nagpabalik ako ng agency. Tapos, kasi nagmamakaawa siya doon sa agency na bumalik na lang ako. So, I decided na bumalik na ulit dito for another 1 year kasi sa isip ko, pag mag-uumpisa ako ulit, mas lalo akong matatagalan. So, ayun nga, bumalik ako at isang taon na ako ngayong March 20, inshallah. Matatapos na din yung kontrata ko and then nagpaalam na ako na uuwi. Pero sinabi ko lang na babalik ako, pero hindi na ako babalik or depende na lang pagdating ng Marso kasi tatapusin ko yung Ramadan kasi kung ano lang naman yun, madali lang naman yun kasi March 20 matatapos yung kontrata ko. So ilang araw na lang matatapos yung Ramadan. So I decided to finish the Ramadan and then after I will exit this house. Tapos na kasi yung kontrata ko. And then yesterday or the other day, kinausap niya ako, but na totally indirect na kinausap. Sinabi niya lang sa akin na kasi yung bed namin is double deck dyan sa room ko. Kasi nga, dalawa yung katulong niya dati, isang Indonesian at saka isang Pinay. So sabi niya, linisan daw, at yung mga damit na ano, na pinapatapon, papatapon na doon sa labas. So, nilinisan ko. Tapos nagtanong ako bakit. Ang sabi niya is, darating daw yung katulong by February or either first week of March or before Ramadan, maybe andito na yon. So, depende dun sa papeles ng bagong katulong. Kasi nga, sabi niya sa akin, hindi daw, ano, ang tawag nito ba? Tawag nito sa Tagalog, sabi niya, ano, hindi daw kaya isang katulong. Sa isip-isip ko, ngayon niya pa naisip yun. Mag-iidalawang taon na ako. Utak na talaga naman, oh. Sabi ko, saka sabi niya, linisan daw at saka medyo matanda na daw yun, kaya Ako daw sa taas, siya sa baba. Sabi ko na lang, oo, kasi dalawang isip din naman ako. Kasi ayaw ko sabihin sa kanya na hindi na ako babalik. Baka ang utak kasi dito ng mga Arabo, hindi mo maintindihan. Pag sabihin mo hindi mo babalik, lalo kang pahihirapan. Linis dito, linis doon, utos doon, utos dito. Kaya pag advice ko doon sa mga patapos ng kontrata at magtatanong yung amo nyo na babalik, sabihin nyo na lang, oo, babalik kayo. Pero nasa sa inyo na din yun kung babalik kayo o hindi. Kasi talagang mga utak ng mga Arabo dito, ganun talaga eh. Pag medyo mag-iiba ng ugali pag sinabi niyo hindi na kayo babalik sa kanila. So, sasabihin niyo na lang na babalik kung gano'n. So, ganun nga sinabi ko. And then, by March 20, tapos na ako ng kontrata ko. Actually, hindi ko naman to employer. Based on my contract, hindi siya yung employer ko. And then, iba din sa, siya nag-visa sa akin, but eventually, hindi siya yung nag-sign ng kontrata ko. So, sabi ko sa sarili ko, there's a lot of opportunity to apply for. Medyo okay pa naman sa edad ko. And then, siguro saka na ako mag-decide. So, may 2 buwan pa to decide, no? So, as of now, magkakape muna ako kasi nga ang dami kong linisan. My God. Kasi dito sa bahay talaga, ang problema ko, si amo kasi ano eh, totoo lang, napakakuripot niya. Kailangan ko pang maglabas ng pera para bumili ng tinapay ko. Actually, magdadalawang taon ako dito, 2 years. But hindi ako binilhan niya ng kape. So, ang ginagawa ko, may kape naman sila doon sa taas. Nagnanakaw ako, wala namang masama doon ah. Kunti-kunti lang naman. So, dito sa abroad, kailangan madiskarte ka. Tsaka, matutulog ako, matatapos ako ng trabaho dito, eh, especially pag may pasok is 9. Yan, tapos na ako. Ika-cut off ko talaga yung time kasi papahinga na ako. And then, matutulog around 10. Tapos, gigising ako 5 o'clock. 5 o'clock kasi 30 minutes to prepare myself bago mag-start of work, maligo, maligo, mag-toothbrush, ganun, mga half an hour to prepare myself before going out on my room. So, ganun yung daily routine ko. But every Friday, especially tomorrow is Friday, so expected ko naman na daming bisita. So pagka Saturday in the morning, ayun, parang piyesta nga, binagyo yung buong bahay. Ang dami kong hugasan, ang dami kong linisan. Tapos napakaselan pa. Sabi ko nga sa sarili ko, kawawa yung magiging kapalit ko. As in, pag hindi marunong madiskarte sa linis. Nasilan talaga niya sa linis, hindi ko maintindihan.
Ganun siguro talaga itong ano na to. So magdadalawang taon ako, but I never feel na I'm home. Ay, yung tawag nito, free at home yung sinasabi nila. Hindi ko na feel at saka unlike my other employer before na medyo malapit sa akin yung actually mararamdaman niyo naman eh, yung parang okay kayo sa isa't isa, yung parang ano lang, pero never ko naramdaman yun eh. Sabi ko, ang bigat nga sa loob ko, kaya tinapos ko lang kasi ang unang bansa pinuntahan ko is ganun din naman, Dubai, tapos dito. Sabi ko nga sa sarili ko nga, ganun talaga, at least na-experience ko na. Kasi sa Hong Kong, na-experience ko na yung may kasama. And then dito, yung employer. But hopefully, in God's will, inshallah, sana makahanap ng mas okay-okay na trabaho. Eh, Diyos ko, ang problema ko talaga dito sa amo ko is yung pagkain, tsaka yung nai-stress ako sa lulutuin. Kasi nga walang mga sauce, walang special. At saka sila nila sa pagkain, grabe. Pagluto ka ng macaroni, hindi kakain. Gusto sa manok, as in yung sunog na sunog, ng yung pula na pula. Ikaw ba na tagaluto, hindi ka mai-stress? Sabay, mai-stress ka, neng. Yun, sasabi, gusto ko sa manok yung pula, yung parang pag ipalaman mo sa tinapay. Pero hindi mo maintindihan, bibili sa labas, puti naman yung manok. Diyos ko. Kaya hindi, ewan ko lang, hindi ko maintindihan, gulo-gulo yung utak ko, yung may migraine ko, lalong nagmaay, naku. So yun, magkakape na ako. Malamig na to sa kakadaldal ko. Sa lahat pala ng hindi nag-subscribe, paki-subscribe and thank you for following my YouTube channel, my friend. Hindi talaga ako makapag-upload ng mga video kasi yung routine ko is nasa loob lang ng bahay, hindi naman ako lumalabas. Hindi ako nagpupunta sa mall, hindi ganun. Kasi nga, parang ano dito eh. Wala kaming driver. Kahit na lumabas ako, wala akong driver, walang taga hatid, sayang din yung pamasahe, no. At saka minsan, nagpaalam ako, pupunta ako dyan. Abay, ihahatid ka nga ng anak niya, pero kailangan nagmamadali. So, ayoko ng ganun kasi, syempre tayo, maghahanap tayo ng mura, yung may quality, yung may ganun nga. Tapos naghahanap tayo ng may sale. Eh, hindi ka makahanap kasi nga nagmamadali yung kasama mo. So, sabi ko, wag na lang. So, hindi talaga ako lumalabas kasi sayang yung pamasahe. Except doon, hindi ko maano yung ma-feel yung time outside. <laughs> So, sabi ko saka na lang pag ano, pag paalis, pauwi na ako.
So, ayun, di naman ako masyadong bumili ng pasalubong. Ay, yung pasalubong ko lang naman yung mga tsokolate. But it's depend kung uuwi o hindi. It's depend now. Hindi ko pa alam. I never decide right now. I have 2 months left to decide. And then after that, maybe I will. Kasi ito talagang problema ko sa isip-isip ko nga. Lagi kong dinadasal, "Lord, give me strength para matapos ko yung 2 taong kontrata." Actually, hindi lang naman ito ang bansa. Ang daming bansang pwede puntahan as long as kaya pa ng edad mo, kaya pa ng katawan mo, you are healthy. And then you can apply anywhere in the world. Actually. Kaya nga nagba-vlog ako kahit nandito lang sa bahay. Then thanks God kasi may mga nanonood naman. Maraming salamat. Alam niyo ba guys na masaya na ako kahit na everyday $2, $3 yung kita ko. Ang saya-saya ko na doon. Kasi, sige nga, I never expected na magkaka-income ako dito sa YouTube. Kasi before, sabi ko, upload lang ako ng upload just for memories na eh. Kasi ang Facebook, anytime mawawala yun, di ba? Madidemolish kasi nga may mga ano, mga na-upload ka na against sa standard ng Facebook. Sabi ko, sige, I'm going to make on my own channel in YouTube and then not for any, ano, tawag nito, not for any, not just for the cost of my finances, but to upload lang para ma-upload, para in just in memory in the future, di ba? May, ay, ito pala ako, ganito pala ako, di ba? And then, thanks God. Of course, I praying for na ang daming subscriber, madaming manunood. At isa sa mga naging motivation ko yung si Brenda Mage. Yun, tsaka yung mga small YouTuber, yung namimigay ba, sabi ko sa sarili ko, someday, pag nag-boom yung YouTube ko, pag kumikita na yung YouTube ko, I will be one of them, sabi ko sa sarili ko. But I'm thanks God, thanks God, every $1, $2 income every day, masayang masaya na ako. So, yung may manunood, of course, sino ba nang nagbibigay sa iyo ng $1 every day, di ba? Wala. Gawa-gawa ka lang ng YouTube, tapos ayun na. So, thanks God sa lahat ng mga subscriber ko, sa lahat ng nanonood ng mga video ko dito sa channel ko. Maraming maraming salamat po. And then, and hope na you're always following and subscribing me. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, magkakape na ako, guys, kasi nga anong oras na, it's 7:30 and I have to go up to clean the four rooms and two bathroom. So, thank you guys. God bless.